Hello ka-O F W, kamusta po kayo? And Happy New Year po sa inyong lahat. And thank you, thank you dahil may dalawang subscriber po tayo na nadagdag dito sa Y T. Kahit andalang-dalang ko lang po mag-upload dito. Anyway, tapos na po ang twenty twenty-four. Pero alam niyo ba na hindi naging madali para sa aming mga O F W dito sa Israel yung twenty twenty-four? Kasi ito po yung kasagsagan mismo ng giyera. And since October seven hanggang January twenty twenty-four, almost eleven thousand rockets po yung pinalipad ng mga Hamas dito sa Israel. Kasi ito po yung panahon na very active po yung Hamas noon. Almost every day nagpapalipad po sila ng rockets. And umaabot ito sa central, ha. Yun, talagang um, nakakatakot. Nakakatakot talaga. And yun, nakisawsaw na rin yung mga Hezbollah, Houthi, Iraq, Syria at Iran. Yung Iran, dalawang beses siya umatake. Yung April twenty twenty-three, uh, April twenty twenty-four and October one, twenty twenty-four. Hindi namin makakalimutan yung October one, twenty twenty-four kasi kinabukasan October two, Rosh Hashanah ng mga Hudyo. Um, New Year po ng mga Hudyo noon. And itong October one, twenty twenty-four, talagang ang lakas. Grabe yung pag-atake ng Iran noon. Dumadagundong talaga yung, at saka rinig, narinig mo yung lakas ng pagsabog ng mga missile sa taas. And ako talagang naiyak ako kasi walang humpay yung sirena noon. Siguro nag-stay kami sa isang safe na lugar ng thirty minutes. Uh, yun, uh, talagang pag narinig mo yung pagsabog, mayayanig talaga yung buong bahay. And iisipin mo maraming mga natamaan noon na mga buildings or something. Kasi iba talaga yung ano nila, yung pag-atake ng Iran noon. Kasi mga supersonic missiles na yung pinalipad nila eh. And kahit natamaan na sila sa taas, kahit na intercept na nila sa itaas, baba, bumabagsak pa rin sila sa lupa nang may mga apoy pa. Hindi katulad ng mga rockets, wala na silang laman, mga debris na sila, babagsak sa lupa. And yun, um, may natamaan na isang Palestino. Uh, sabi nila, nanonood daw siya sa labas ng, yun nga, yung mga pagsabog ng mga missiles, and natamaan siya ng debris. Yun. And ito, nagawan ko na rin ng vlog, ng vlog. <laughs> um, kung bakit konti lang yung nasaktan. And yun nga, yung protocol ng I D F, yung nag-send sila sa mga cellphones namin, sa tablet, and even sa T V, binalita yun. Uh, bago pumasok yung mga missiles dito sa Iran na pinapapunta kami sa isang safe na lugar. Kaya yun, um, Halos lahat dito sa Israel, sinunod yung, yung protocol na yon. And yun, yun lang yung uh, ibinalita, yung isang namatay na Palestino. And before uh, mag, ano, mag-end itong twenty twenty-four, uh, alam naman natin na may ceasefire yung Hezbollah at Israel. Pero yung Yemen naman ang umaatake dito sa Israel. Ilang beses yon, almost every other day, umaatake sila ng madaling araw. So, sleepless night talaga yung ginawa ng Yemen na to. Talagang hindi nakakatulog tuwing madaling araw. Yung himbing na himbing, himbing na himbing ka sa pagtulog tapos biglang sisirena. Yun, hindi ka na makakatulog <laughs> kapag babalik ka sa ano, di ba? Yun. Um, pero alam niyo ba, um, since October seven, twenty twenty-three hanggang October twenty twenty-four, almost, not almost, over twenty-six thousand rockets, U A Vs, drones, uh, ballistic missiles, supersonic missiles, yung pinalipad ng mga kaaway ng Israel dito mismo sa loob ng Israel. Isipin mo yon, twenty-six thousand. Kung walang air defense yung bansang Israel, matagal nang burado po yung Israel sa mapa. Matagal na pong nagtagumpay yung mga kaaway ng Israel. So kaya pasalamat pa rin kami kay Lord dahil hindi pa rin niya talaga pinabab- pinababayaan ang Israel. And hanggang ngayon, maganda pa rin ang ekonomiya. Maganda pa rin yung bansang Israel. Um, yung buhay nila dito, maganda pa rin. Yun, sana may natutunan po kayo about dito sa Israel and about sa aming mga O F W. And please subscribe po sa aking channel kahit madalang lang ako mag-upload. And maraming maraming salamat. God bless!